Hinimok ni Vice President Sara Duterte ang publiko na yakapin ang diwa ng pagkakaisa, kagandahang loob at pagtutulungan kasabay ng selebrasyon ng Chinese New Year. Nanawagan naman ang isang Filipino-Chinese community leader na huwag kalimutan ang matagal nang mayamang ugnayan ng Pilipinas at China na nagsimula pa noong mga sinaunang panahon. Iyan ay sa kabila ng mga isyong kinakaharap ng dalawang bansa. Si Jayson Rubrico magbabalita.
Sana, no, matandaan natin ang ating pinanggalingan, no? Mula panahon bago pa dumating ang mga Kastila dito, ang ganda na ng relasyon ng mga Chino sa mga Pilipino. We work together, we traded together, we help one another.
Yan ang binigyang diin ni Filipino-Chinese community leader Teresita Ang See ngayong Chinese New Year na dapat balikan at alalahanin ng bawat isa ang matagal at mayamang ugnayan ng mga Pilipino at mga Chino. Yan ay sa gitna ng mga isyung kinakaharap ng China at Pilipinas, kabilang na rito ang pinag-aagawang mga teritoryo sa South China Sea. Aniya, dapat isantabi muna ang hindi pagkakaunawaan at mga isyung nagdudulot ng sigalot dahil mas mahalaga na mapanatili ang magandang ugnayan ng dalawang bansa.
People to people, we should maintain this friendly relationship. Sana bumalik tayo sa ganung panahon na may respeto sa isa't isa. Our government should understand that no matter what the differences are, the ties that bind us together are equally important. We should not set that aside.
Hinimok ni Xi ang publiko na bisitahin ang Bahay Chinoy sa Intramuros, isang museo na naglalaman ng mga exhibit tungkol sa kasaysayan at kontribusyon ng mga Chino sa bansa mula sa kultura, pagkain at kaugalian. Dito aniya mas maiintindihan ng bawat isa ang kasaysayan ng magandang relasyon ng dalawang bansa na nagsimula noong mga sinaunang panahon bago pa dumating ang mga Kastila. Tampok din sa museyong ito ang mahaba at makulay na kasaysayan ng relasyon sa kalakalan sa pagitan ng China at Pilipinas.
The Spaniards came here, the British came here, the Americans came here, the Japanese came here in their gunboats. Only the Chinese came here in their merchant vessels, bringing trade goods, bringing their culture, bringing the richness of their technology. No? Bakit kinakalimutan natin ang mga ito?
Nagpaabot din ng mensahe si Vice President Sara Duterte sa pagdiriwang ng Chinese New Year kung saan kanyang binibigyang diin ang diwa ng pagkakaisa, kagandahang loob at pagtutulungan na siyang sumasalamin aniya sa okasyong ito.
As we celebrate this joyous occasion, let us embrace the spirit of generosity and harmony that defines this season.
This vibrant time not only honors our rich traditions, but also highlights the strong bonds of collaboration that enrich our heritage.
Binigyang diin din ni VP Sara ang kahalagahan ng diwa ng bayanihan at habag sa pagpapanatili at muling pagtuklas ng masigla at makulay na pamanang nagpapalalim sa ating ugnayan ng pagkakaibigan at kooperasyon.
And whatever lies ahead this year, may we face every challenge boldly with the same diligence, resilience, and hard work which all communities are known for.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.